So, nilagyan ko rin siya ng asin, guys. At pagkatapos po nito is, igigisa na natin siya. Lang na tayo ng kawali. Init. Siyempre, ang ating mahiwagang kawali. Na, nasunog lagi ni.
Ag isda, sikreto kami ng isda niya.
Ang ganda ng cameraman ko, guys.
Isa sa ko kaniya pagtalikod mo dre. Okay, ha?
Guys, mainit na yung mantika natin. Ilalagay natin yung bawang. Tapos guys, ilalagay natin yung sili. Pampasarap. Oh, no, no, no. <laughs> Correct. So, ilalagyan pala natin ng lemongrass, guys. Tapos, ilalagay na natin yung palaka. Thank you, Jay. So, lalagyan natin siya ng toyo, guys. So, tatakpan lang natin, guys. 2 hours later, naluto ng ating palaka. Ganyan na yung itsura niya, guys. Nasunog na. So, ngayon is titikman na natin siya. Ala, bakita na, Kuya Jesus, oh.
Abe, ganyan. Be, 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 be.
Init kaayo, init. No. Pasmogi karon.
Dala pa video.
Na, kuha ka sa CCTV. Ay. Hubog na kaya.
Nakainom lang.
Titikman na natin ngayon, guys, kung ano yung lasa.
Adi pag di mo pa kabatsyag man siya. Batsyag na.
Masarap siya, guys.
Ayaw na. Ay, pan.
Kain po. <laughs> So, luto ng ating palaka, guys. Kain po tayo.
Kailang, kailang.
Ito, oh. Kahang kayo, di siya kakaon.
Halang ko no, halang ko no.
Kahang gani.
May tubig, may tubig ka.
Kahang.
Halang na di ay, tingala ko toto na siya, ako ang toto kay halang na kayo.
Alam ganyan. Kanon.
Ari pe. Kabalo na siya, kabalo, kabalo na ya. Okay.
Ari o kanon damo.
Tungking na dito ko.
Kanya, ang daming magko-comment sa inyo kung ito po yung palakang kinakain na akala nila kung anong palaka lang ang kinakain niya. Marami mag-comment sa inyo, ay hindi yan nakakain, lason yan. Oo eh.